Good morning sa inyong tanan mga kauma. So magandang araw sa inyong lahat mga kauma. So andito ko ngayon sa aming sayote na naman. Kasi nag ano ako, nag-pruning. So ito yung area na tinapasan namin mga idol. Oh. So morning area among gilampasan. So na daro na. So naararo na ito. So makikita nyo dyan, oh. So ready na yan para sa susunod na cropping natin. So dito naman tayo magtanim. So inararaw na namin una ng una. So galing ako doon sa aming baka kasi nilipat ko na ng pwesto. So ito yung aking trabaho dito. Pruning ako ng dito sa aming sayote. So ato gini siyang i-maintain sa pag-pruning mga kauma para iyang bunga dili gid siya mo bahar. So maintain lang tayo ng pruning. So ganito lang aming ano dito sa aming sayote, ang aming nakasanayan na trabaho dito para ma-maintain ang kanyang bunga. So makikita nyo, hindi ganong bumunga kasi hindi namin na maintain ang pruning. So ngayon kasi wala pa kaming tra- masyadong trabaho, at tumubo na rin yung mga tanim namin doon na pechay at saka radish. So dito naman ako, dito naman kami sa aming sayote. Pruning pruning. Kay daghan ni siya bunga mga ka, mga kauma. No. So wala lang kasi na klaro tungod aning mga dahon nga laya. So hindi gaanong makikita nyo ang mga bunga kasi natatabunan nitong mga tuyong dahon. So dapat talaga itong ma-pruning at matanggal para ma-maintain ang kanyang bunga, para lumabas. Kasi natatabunan ng mga tuyong dahon. So pruning pruning lang. So hindi naman ito gaanong kahirap na trabaho ang pag-pruning. So nasa tao rin yan. Nasa tao rin yan kung hindi ka ganong sanay ay ano talaga sa yung ano na hindi ka o ka maanad. So anad na ka, wala na kapoy sa mo. So mo ni mong maintain nga trabaho diri sa among sayote. So among mga tanom dito nga sayote ug uh, radish ug pechay ay tubo na. So ito, itong area na to na bakante ay wala pa itong tanim. So dito naman kami sa susunod magtanim. So staggered lang kasi hindi namin kaya na pagsabayin lahat kasi kami kami lang ang nagtatrabaho dito. Tatlo lang kami nagtatrabaho. So staggered lang. So pagkatapos doon, pag nag-clear na doon, dito naman kami magtanim.
So stagger lang aming trabaho dito sa pagtatanim ng pechay. Kasi kapag ting harvest na ay hindi namin masyadong, kahit araw-arawin pa, hindi kaya talaga kasi kapag na ano ng isang araw, hindi na-harvest ng isang araw ay ang pechay namin ay mamumulaklak. So hindi na yan ma hindi na yan mabibenta. So malalagay din yan sa reject. So staggered lang kami para hindi kami madili sa panahon. Kasi kapag sobrang dami, kahit araw-arawin pa ay hindi talaga namin kaya. Aabutin talaga kami sa ano, gugulang na ang pichay. Kaya stagger lang kami sa pagtatanim para hindi kami masyadong mahirapan. So staggered lang mi mga kauma para di kayo may maglisod sa pag-apas sa panahon sa pag-harvest. Hi, kauma, kayod yapon para sa kuan, kaugmaon. O dire ko, assign sa mo sayo tiyan. Pruning pruning ta. Para ma-maintain jud ang iyang bunga, para di gid siya mubahar. Kay ug di ni mapruningan na mogamay ang atong harvest. Di pre sa una nga sa atong nag-maintain mig pruning diri, kaya gid kayo ang kinse ka sako, napulo ka sako. So makita ninyo diya sa akong mga video. So makita niyo sa aking mga video na kaya talaga ang labing limang sako, sampung sako. Basta ma-maintain lang ang pag-pruning. So muna karon nga niya ako diri karon nag-pruning sa mo sayotihan. So mao ra kini. So daghang salamat sa pagsubaybay sa akong vlog vlog. So pakita na ko sa inyo kung unsa among kuan diri, among pamaagi sa pagpananom. So God bless inyong lahat mga kauma. Advance Merry Christmas. Bye bye.